Bubu bubuksan ko na! Hulaan nyo na lang kung ano. Wait lang! Amin yung hanger, wala na kaming hanger eh.
Wait lang, wait lang. May i-announce ako. Kasali pa siya next year.
Gago! What's up, YouTube? Kamusta? At malamang kung napanood nyo na to, Pasko na. Ah, Merry Christmas sa inyo. Ah, huwag na kayo masyadong naggagagala. Huwag na kayong pumunta muna sa mga ninong at ninang nyo para safe talaga. Mag-Gcash na lang kayo. Wala naman talaga kaming Pasko. Pero sineselebrate namin to kasi nagkakasama-sama kaming mga kamag-anak, pamilya, bonding, at sineselebrate namin to kasi birthday ng lolo ko na namayapa na, na si Jeprox. Tunay niya ang pangalan, Jesus Reyes. Euro, Pasko siya pinanganak, Jesus ang pinangalan sa kanya. Pero ang nakasanayan ay Jeff o Jeprox. Malamang habang nanonood ka, Pasko na. O tapos na yung Pasko kung na-upload ko to. Uh, ngayon pupunta kami. Dadalawin namin siya sa Saint Peter. Tingnan natin, sasama ko kaya para makita nyo. Jesus talaga yung pangalan niya. Mga eleven years na rin wala yung lolo ko. Siguro kung buhay pa yun hanggang ngayon, nagbe-vape yun. Kasi napakalakas sa sigarilyo yun eh. Baka kung buhay pa yun ngayon, sabihin nun, Patrick, lagay mo nga ng bulak to. Papatak nga ako ng juice. Yan, naisip ko lang yun. Alam mo, kabanding namin sa mga ganung bagay o iba, kahit iba pa. Pero, anyway, huwag tayo magdrama. Magiging masayang araw na to. Meron din kaming exchange gift. Kasi sa kapitbahay lang naman kami mag mini Christmas party. Monito monita, halagang one hundred. At ang re-regalo ko ay ito. Siguro nakita mo na sa Facebook o Facebook o kahit saan pa man sa social media yung joke na to. Bibi, ibabalot ko to, tapos may nakalagay na pera sa loob. Five years ago o three years ago, niregalo ko one time. <laughs> Something funny, tapos niregalo ko Yung pang brush ng inidoro, ito, yung ganyan. Well, na natuwa naman sila pero hindi natuwa yung binigyan ko. Pero ngayon, nabunot ko yung anak nung pinagbigyan ko nun. Babawian natin ng hanger na may Ninoy Aquino sa loob. Pupunta muna kami ng sementeryo, tapos babalutin na natin yung hanger na hinanda ko.
Happy birthday, Daddy Jeff. We love you.
Yan o, Jesus Reyes. Ah, eleven years na rin ang wala na si Daddy. Happy birthday! Bukas pa naman birthday niya. Ngayon, lalagyan natin ng kandila ang lolo ko. Happy birthday, Daddy!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub
Ngayon ay December twenty-five, Christmas Day. At ngayon yung munito-munita namin. Ah, kaya mag-alala kasi halos dito lang kami sa isang neighborhood nakatira. At kaya no, kampante kami na safe naman kami. Ayun nga, may exchange gift kami at babalutin ko yung exchange gift na yun.
Ito yung regalo ko, man. Di ko talaga alam kung paano ko ibabalot to, pero... Kayo, comment nyo nga sa baba, ano yung pinaka kakaibang natanggap o binigay nyo tuwing Pasko na may exchange gift. Basahin ko yan. Baka, baka lang. Dahil medyo matagal tong, medyo pulido tong gawin. Ganito na lang. Uy, dahan-dahan lang sa Noche Buena. Pangilang init na yan.
Gising na ba? Tulog pa rin?
Hmm.
Para ako na ano eh, nasama sa mga payat. Kaway, kaway. Kaway, kaway.
Video to.
Halika na, kain na.
Kaya na ta.
Bye, kain na.
Oh, Merry Christmas!
Merry Christmas.
Nakasan mo?
Merry Christmas.
Sa, sa YouTube to, YouTube.
Alam ko!
Apa, ano, alam mo ba yung YouTube ko? Okay, katahimikan!
Okay na, game na! Nabunot ko! Hindi pa yun! Hindi pa yun! Okay na! Sino? Bilisan niyo!
Oh, lapit sa tayo sa harap!
Picture!
Ay, hindi na, video to eh. Video to!
Oh no! Ayusin mo gagawin mo yun.
Ay, yung lagi may ka-video call.
Sa inyo ni ate.
Oh, picture.
Pareho kayo ng hair.
Meron ka makiya.
Ulit, ulit.
Ikaw, ikaw. Bang. Inabulot si...
Be, dapat yung sinabi mo yung kaninang ginawa sa'yo yung gano'n. Ba't ako din?
Eh, proxy.
Ay, ay.
Paolo!
Ba, ganun yung ganun. Kaya kaya ko yun,
Kala ko baba.
Picture mo na, picture.
Woo!
Ako na. Ah, ah, ah. Sino to?
Zoe! Zoe na! O, sample nga, paano yan? Paano yan?
Sorry.
Ayaw ko na mag-skirt.
Picture na lang. Picture na, picture, picture.
Kuya.
Picture.
No, no.
Wow. O, split.
Bigay mo na lang. O, abot mo na lang kung kanino. Abot mo kung kanino.
Ah, bigay Abot mo na, dali, abot mo na.
Abot mo na. Ah, bigay mo na lang. Ah, bigay mo na.
Ah, bigay mo na, bigay mo na, dali.
Bigay mo na.
O, sino na bunot ni Zoe?
Abe, ikaw.
Sapatos!
Parang may love to ah.
May ganda ka gano'n ko!
Ako ng pusa.
Ulit-ulit pa eh.
Ah, laki ng tiyan ah. Ba yan? Malaki dyan.
Angel!
Red!
Princess!
Oh, sino ang isa?
Oh, next!
Sino ulit?
Sino ikaw?
Si Mia na!
Sino?
Ikaw na.
Ah, si Mia na, si Mia.
Ay, ay, iabot mo na lang. Iabot
Abot na lang, abot.
Pwede ba rin?
Angel!
Ah, game, Angel! Go, Angel!
Picture kayo. Ba't ginano mo na yung buhok mo?
Angel, ikaw!
Go, Angel!
Oo na, ayan.
Eh! Nako!
Sigarilyo!
Talaga si Karim yun talaga?
Ah, picture, picture!
Thank you. Ah, game, game! Sino yun?
Ako yan. Shopee! Thank you, Shopee! Tama, salamat, Shopee!
Eh, gusto ko thank you eh!
Picture, picture!
Ako na naman! Ano ba yan?
Kasi Beben pa.
Ano yan?
Dali,
Wait! Huwag ka naiyak! Sinulat ko naman eh, te! Para mag-trending ka na.
Ano kaya to?
Ma, ikaw na!
Masyado siyang mahinhin, hindi ko kayang gayahin.
Gaganon.
Eh, ayoko nga eh. Masyado mahinhin.
Ah, game!
Teka lang. Yan si Dada. Ang galing ah. Si Dada.
Kulot! Kulot ba yan?
Oh,
Oh, mama, kulot daw!
Oh, picture tayo.
Ito kayo.
Saan si Dada?
Kaya-kaya ni Gail!
Ah, yun pala yun.
Ay, parang tigas ka dun ah!
Humanda yung kasunod.
Okay, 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 okay. Sino yun? Sino yun? Ayusin mo kasi! Ayusin mo! Sabay, sabay.
Huwag na!
Piniling daw!
Oh, picture, picture.
Gaganti na.
Kanina ko lang nakita eh. Ako! Bigay ko na lang. Louie! Ay, sa table, naggagano kanina.
Oh, tayo, tayo, tayo!
Ito si Louie! Wow, sexy naman yung Louie.
Picture.
Thank you! Wait lang. Halika dito na!
Kuha-kuha.
Bawasan mo kaya!
Nabigay na niya yung pamasko ko eh.
Sabi niya.
Si Reggie tinatapos na.
Ayan! Ayan! Sino na lang muna ni Mami?
Ay, hindi.
Eh, galingan mo ate!
Eh, galingan mo ate!
Ate, paano?
Video!
Ako pala!
Si Patrick!
Ay, Patrick, uwi na na.
Vlogger, vlogger.
Okay na, Patrick. Okay na. Okay na, ayan na, ayan na.
Kinuha pa toilet bowl na yata. Toilet bowl na yata.
Regalo eh.
Si Beben yata. Si Beben yata eh. Si Beben na nawala eh.
Hoy, mabigat yung regalo nun.
Beben, si Ate Kim meron ka natin?
Mabigat.
Kinakabahan ata.
Wala pa si Ate Kim.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Sino lang ba di nabunot?
Si Chin.
Si Ate Kim.
Chin, tsaka si
Chin!
Beben.
Bebe.
Bebe! Chin!
Si King.
Si, si Chichi!
Eh, alam niyo na eh.
TikTok.
Beben!
Baby.
Si Beben niya.
Bebe.
Teka, bu bubu bubuksan ko na.
Oh, no!
Hulaan nyo na lang kung ano. Ay, sige, sige.
I-announce ko lang! I-announce ko lang next year band ka na.
Ay, hindi pa naman tapos eh.
Di pa daw tapos.
Di pa tapos, di pa tapos eh.
Asan si Beben?
Asa si Bebe?
Ano na? Ala, tulog, tulog.
Ay, nana.
Ako muna. Sabi mo, what's your name?
Picture! Di ka namin ala.
Tita Tita Mabel.
Tama, Ben.
Ikaw na lang to.
Eh na, proxy ka lang lahat eh.
Ako na naman.
O, sino na muna si Bebe?
Yung daw may surprise si Patrick sa gift.
Ah, hawakan mo yung dulo.
May surprise.
Ah, ganun talaga.
Oh, ngayon ano gagawin niya?
May effect pa. Ano ang gagawin ko?
Okay na.
Ano?
Mabe, gift certificate yan sa Baguio.
Ilagay dito yung one hundred.
one hundred.
Si Beben!
Buksan mo, buksan mo!
Oh!
Wait lang! Wait lang, wait lang!
Wait lang, wait lang!
Wait lang!
Kalahati lang pala.
Wait lang! Amin yung hanger, wala na akong hanger eh.
Wait lang, wait lang! May i-announce ako. Kasali pa siya next year.
Alam mo nakaraan kasi, di ba si Beng yung inabunot niya, yung pang...
Bumawi ako sa anak ha, ta.
Si Chin Chin to. Lagi ako si Bangot.
Oh, picture, picture!
Si Chinchin, ikaw mag ano? Ha? Wallet. Hiningal ako.
Chin!
Yay!
Picture lang.
Chin.
O, si Chinchin, bibigay na lang. O, be, oh. Ay, lang. Ah, bigay mo na.
Sino ba kay Chin?
Bibigyan na, bibigay niya kay ninang niya.
Ay, ay, buntis ha, pwede ba yan mag, ano, demo?
Picture, picture, picture.
Bawal! Bawal!
Wala!
Bawal yun!
Ah! Ah, pa yung picture mo na doon kay Ken. Ken.
Oh, picture mo na dito kay...
Pwede na lang.
Ah, Chinchin oh.
Okay.
Mag-costume na kayo.
Let's go mga dinosaur!
Let's go. Ako ba mauna? Oo. Ano ba gagawin natin?
Yeah, uh, uh,
Takbo ko yan.
Ano masasayaw?
Naomi! Ayan na! Oh, wala na anak ko! One five! One five!
Feeling like a sinner, it's a
Ah!
He said, you look crazy, thank you, baby.
Oh, sumayaw si Zoe!
Yeah, yeah, yeah.
Yay!
Ah!
Ano?
Diretso sa trapdoor.
Nakabag ka!
Diretso sa ano?
Diretso sa bag!
Okay lang, meron naman akong pera.
Kahit na!
Nadadagdagan! Di... Tayo-tayo lang nandito.
Sumisigaw, that's bad.
Ayoko.
Si Ate Gail na lang. Kahit walang fifty. Pakita mo lang si Tito Darren. Sige na.
Oh, one more!
Dami mo! Eh, sasayaw din ako.
Takot no. Eh, ano na, si Louie na lang.
Si Louie, si Louie!
Si Gail, si Gail nga, si Gail.
Okay, okay, okay.
Kayo lang ni Tito Darren.
Ma, hindi ko yan kabisado eh.
Turo ng nanay, oh. Oh, check maigi, lalak na nanay. Ayaw masara, ayaw masara. Yeah.
Go!
Pwede ka ba?
Another fifty pesos! Ano yung mga fifty pesos?
Oh, one more, one round.
Una ka sa'yo, Carl.
Patrick! Oh, one more. Oh, one. One more, one more. One more.
Wala, binubuksan na po!
One more, one more.
Teka, baka kada sa'yo, uwi mo na ako.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Zoe!
Nakakakanta ka pala, sumayaw na kayo! Ayan na, ayan na, ayan na! Ayan na!
Hindi na naman alam eh.
Ano pala kay Nanang Pam eh?
Lahat tayo, kamo, lahat tayo, sumama mag-aaral.
Kasi yung belt bag. Ganun lang naman, oh.
Ano?
Uy, alam ni ano yan, Iya.
Ay, ulit, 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 ulit.